Papakain na naman tayo. Oh. Ayan, nagagawa na naman yan. Ayan, natuto na sila mag-aliyalera. Ayan, oh. Ito yung nag-iisa solo. Hiniwalay ko kasi to dahil hindi nila kapatid to. Ayan, nag-iisa. Pero pag matanda na yan, pwede nang pagsamahin yan. Laki kasi ng kulungan eh. Kaya wala tayong problema sa kulungan. Ayan, oh. Solo lang siya, walang kaagaw. Hindi katulad ng mga to. Ayan. Agawan sila. Yung isa, kinakailangan ayusin natin yung para matuto siya. Ayan. Straight natin para matuto siya. Ayan, oh. Ito, straight din natin. Ayan. Medyo matigas lang yung ulo niyan eh. Ah. Pinapakain pala natin dito, pre-starter muna. Ayan, oh. Natuto sila. Pag di mo tinuruan kasi yan, tatakpan nila yung pagkain. Parang ano yan, manggugulang. Ayan. Kaya ini-straight ko sila eh. Ayokong sila makikita na inaharangan nila yung pagkain. Kasi magiging maramot sila nun eh. Sa dami ba naman nilang yan, mag-aagawan yan. Pero eksakto naman yung pinapakain. Kaya lang, hindi mo talaga masasabi na kung sino yung maraming kumain dyan. Kasi meron talaga napakalakas kumain. Meron namang mabagal kumain. So kung sino yung mabilis kumain, siya yung makakarami.
Kaya hindi pare-parehas yung laki niyan eh. So ibig sabihin, yung malaki maraming kinakain, yung maliit, mabagal kumain, konti lang yung kinakain niya, nakakain niya. Ayan o. Okay. Yung isa naman, walang kaagaw. Sa laki ng kulungan niya, siya lang solo. Kaya maintain yung laki niyan. Hindi nagbabago. Palalaki ng lalaki at lalaki yan. Yan. Ayan, ganda tignan, no? Pagka naturuan talaga sila kung paano kumain, maganda. Walang nagtatakip ng katawan. Kasi ganun yung baboy. Tatakpan ng katawan nila. Saka sila kakain sa ibang area. Pag naubos na yung isang area, yung tatakpan nila, yun ang kakainin nila. Ayan, ah. Alright. Baka sa ano, magandang libangan din to. Ay. Thank you for watching. Goodbye for now.